Po?
Sakto dating mo.
Sakto po. <laughs> Maaga po ako ngayon at kukunti lang ay. Ay, ito na po yun.
Opo.
Sabi ko sa pinsan ko, kuwan daw. Ay, ganito na lang sana para mas maganda eh. Ano po yan? Ibibigay niya sa may kuwan. Nagbablog po kasi yung pinsan ko na yun. May mga taga Japan pa na pumunta sa kanya dyan.
Mm.
Iwi pa nila sa Japan yan. <laughs> Nila.
Oo, sir, basta ano mo, kasi minsan wala nga kami stock. Katulad yan, niras lang yan.
Oo po.
Pag magbibenta,
Ay, yan na lang po. I-ano ko na lang po na dito sa kuwan. Wala naman akong kargang kuwan ngayon ay. <laughs> Wala po.
wala kang pagkain ng baka, sir.
Mamadali.
<laughs> Tapos, sir, may nakaganyan sa
Joan.
Diaper niya yan ang bigat. Yung diaper mo, alisin mo na yung diaper mo.
Joan. Andyan na.
Ay, sige kuya. Ano? Fukuchibotte.
Diba?
Hindi ko muna ka.
Nakita kita, sabi ko parang sila yun ah. Dito mo na ba ano?
Oh, sige, pwede.
Ay.
Eh, send ko na lang ulit sana. Wala akong dala.
Oh, sige, sige. Grabe ano.
Yes.
Katindi mo ano. Ano lang, pupunasan ko lang. May punasan, may ano naman dito.
<laughs> Secret na lang po. Pinsan ko po pala.
Ay, okay.
Ano yan, boss? Anong kahoy yan?
Ano po ito? Sopa.
Ah.
Matigas po na kahoy. Saan pa sila nanggaling talaga?
Sa ano, sa Japan yung ano, tas, pero sa Pampanga na sila niyan galing. Kasi, pero nung nakausap ko sila, nasa Japan pa lang.
Pumunta lang talaga sila rito.
Meron silang ano sa Pampanga. May bahay sila doon.
Hmm. Galing naman ano. <laughs> Ate.
Andun sa apartment namin. Magkano kuya?
Magkano na ba yan?
Isang ko lang.
120, sige. Hintay. Isi, chat na lang kita. Kung magkano na.
Oo kuya. Busy pa eh.
<laughs> Oo nga, sige, sige.
<laughs> Oo. Kuya, iuwi niya pa.